Hello guys, good day, good evening, saan man tayo dako sa mundo. Good morning sa lahat. Okay, welcome to B P T V. Ito si Coach Bon na laging uh, nagbibigay sa atin ng uh, kaalaman patungkol sa LiveGood at kung ano-ano pang maka-improve sa business natin. Okay, in today's video guys, I promise sa LiveGood Tutorial thirty-one ay tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng landing page doon sa bagong kinreate mo na ano, website, personalized website, uh, courtesy ni Coach Age A J Garcia. Okay? So, lagyan natin ng dagdag pang uh, magandang tanawin doon sa website mo. Okay? So, log in tayo guys sa bagong created na website mo. Okay? At mapunta tayo sa uh, kinreate mo na uh, website, which is ito yung create uh, sample na gi-create natin sa LiveGood uh, Tutorial thirty-one, thirty. Okay? So, dito, pasok ka sa ano mo, website mo. Okay? I Achieve Greatness. Click mo lang yan. At nandito ka na sa website mo, which is, nakita na natin ito sa uh, tutorial thirty natin. Okay? So, nakita mo rito sa baba guys. Tapos na natin ginawa yung replicate website. This time, mag-create tayo ng landing page. Okay? Dahil ang landing page, ayan yung nakikita nila every time mag-click ka doon sa link na binigay mo, pupunta sila sa website mo. Okay? So, gagawa tayo ng magandang landing page. Okay? Click that. Okay. Kalagay dito, create a landing page. Share any YouTube video of others related to LiveGood along with your username and make them your own. Di ba't maganda guys? Hindi ka na kailangan mag-create ng sariling video mo. Humanap ka sa YouTube ng magandang ano, uh, YouTube video na nag-present ng LiveGood na nakita mong napakagandang i-share doon sa prospect mo na galing sa Facebook. So, Ang gagawin doon ay pwede mong i-share ang videos ng iba. So, maghanap tayo ng videos ng iba, obviously. So, bago tayo maka-create, kailangan nating pumasok muna sa website natin. Okay, G C Villapos, password. Okay, ano bang password na nilagay natin uh, nung uh, first video? Okay. Lagay natin yung password niya is, I put it as J S one two three. Okay. Now then, create now. Okay. Okay, so nakita niyo rito guys, ang sinabi dyan, merong mga blanco dyan. Type title here, which is optional, pero mas maganda na lagyan natin title yung video natin. And then, YouTube address, kailangan natin yung U R L address nung YouTube video na gusto mong gawing landing page mo. Okay? Dahil hindi na tayo create ng video, kundi yung video ng iba na magandang nag-explain sa LiveGood. Okay? Pero, ang extension noon ay makalagay sa pangalan mo, J C Villapos. Okay, create a landing page. So, bago tayo makakreate dyan guys, dahil galing sa YouTube ang video na ilagay natin, humanap muna tayo ng video sa YouTube. So, labas tayo rito, pupunta tayo sa YouTube. Okay. Dahil nakapunta na ako sa YouTube dati, so ito ng ano natin. So, ito, naghanap ako ng uh, magandang video sa YouTube o kayo, pwede kayong mag-search ng sarili niyo. Okay? Ito ang nakita kong, okay, dito sa ano sa sa videos ko ay meron na ring magandang ano riyan, uh, YouTube explanation ni Coach Vilma Sabulan. Okay? Itong business presentation. So ito yung gusto kong i-present doon sa landing page ko. So i-open ko yan at ganyan na ang nakikita ko.
Na i-share, ipalaganap ang napakagandang opportunity na pagkadami-dami na pong mga taong blessed sa loob lamang ng uh, uh, less than five months.
Nag-explain siya dyan at edited na to. So kung gusto niyo rin ang video nito, pwede mong gamitin.
I've been here, by the way, for less than five months.
Punta ka lang doon sa channel ko, which is Buhay Probi T V.
I joined Live Good uh, February ten.
So click mo yung share.
Ayun, wala pa po tayong limang buwan pero sobrang nag
Okay, off ko lang yan. So click mo yung share. So makita mo rito, merong copy link address. Okay. So na-save na yan sa cellphone natin at balik tayo doon sa creation ng uh, website natin. So dito, click mo tong YouTube address. I-long press mo lang at makita mo merong paste dyan. So nakopya na yung U R L ng video na yon. Okay? At pwede nating lagyan ng title. Sulatan lang natin na short video presentation, a LiveGood Presentation. Short LiveGood presentation. Okay? So, meron na yung title, meron ng YouTube address, at nandun yung pangalan mo. Okay? Pwede na tayo na sabihin create a landing page. Click the green button. Okay? So, nakita nyo guys, nag-appear na rito yung video na kinuha natin sa LiveGood. Okay? Short LiveGood presentation, yung uh, title na sinulat natin. Okay? At ito na ang makita ng mga prospect mo na galing sa Facebook. Okay? Which, wala silang ibang choice dyan, kundi maglagay ng email nila at click ng Open LiveGood Opportunity. Okay? So, na-create na natin guys ang ang ano, uh, landing page mo. Okay? Kung i-click nila yan, lalabas dyan yung video na pinili mo.
Ang trabaho po natin dito is to become an information broker.
Diba napakaganda?
Information broker na i-share, ipalaganap ang napakagandang opportunity na pagkadami-dami na pong mga taong blessed sa loob lamang ng uh, uh, less than five months.
Pwede niyong gamitin na video ito guys.
I've been here, by the way, for less than five months. I joined LiveGood uh, February ten. Ayun, wala pa po tayong limang buwan pero sobrang nagpapasalamat po ako sa Diyos dahil sa ngayon po, maliwanag pa sa sikat ng araw, crystal clear ang future na nag-aantay sa atin dito. Kaya makinig po tayo ng mabuti. So let's start. So LiveGood is a
Okay? Cut na lang natin guys. Okay. Kung pumindot tayo ng ano, open opportunity, ito ang hiningi sa atin, email na naman. Okay? So, di ba napakaganda yung ano, uh, website na to? Dahil lahat ng information is available sa kanila. Okay? Ganyan lang mag-create ng landing page sa LiveGood guys. At kung nag-share ka ng link mo, yan na yung makita ng ano, uh, makikita ng prospect mo. Okay. So, dahil created na yan, okay. Create landing page. Okay. So, nakita niyo dito sa baba guys, meron diyang orange na ano. So, ang sabi diyan, click to copy and share this link. So, i-click mo lang ito guys, ganyan. Nakopya na yung link mo. At yung link na yon ang pwede mong i-share sa Facebook. Okay? So, ito'y Facebook. O kahit na hindi na sa Facebook, gusto ko doon sa ano na lang, sa Messenger. Mag-share ako ng isa sa mga tao dito sa Messenger. Ito mga friends kong dati. Okay, halimbawa yan siya. Dito ko i-paste yung link na inano ko doon.
See? Ganyan ang nakita niya. At kung pindutin niya yan, uh-huh. So nakita niya yung ano na yan. Pupunta siya rito. Okay. So, ayun. Dito guys, pwede rin ano, pwede ka rin, kung mag-message sila sa'yo, ay mababasa mo rito sa read your messages. Kung wala ka pang messages, of course, wala ka mababasa rito. Okay? Kailangan mo ring i-share itong, ang website mo guys is uh, parang static. Kung hindi mo to i-share doon sa mga social media platforms, eh, wala ring mangyari. So, kailangan mo talagang lagi kang mag-share ng mag-share ng ano mo. Uh, okay? Link mo dito sa ano. Well, obviously, pumunta ko sa messages pero wala pa to siyang messages, of, of course. Okay? Pero nagets nyo ang idea guys. Ganyan lang ang mag-create ng uh, sariling website dito sa LiveGood. Napadali yan nang dahil kay Coach E J Garcia. So, pasalamat tayo sa kanya. Ini-expound ko lang dito dahil napakalaking tulong nito guys at pwede mong gayahin din. Okay. <coughs> For now, hanggang dito na lang video ko. God bless sa, sa ating lahat. See you at the top.